Alamin ang mga taong, kondisyon at code ng mga baryang binibili namin. Panoorin ang video. Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel. So what we need is five piso na B S P series. Ang composition nito mga ka-troopers ay nickel brass. Ang weight ay seven point seven grams, diameter na twenty-seven millimeters, thickness na one point eight seven millimeters. Ang obverse at reverse ay ang nakikita nyo na yan. So ang kailangan po namin ay isang piraso ng twenty twelve reverse three, brilliant uncirculated. At ito po ay babayaran sa halagang two thousand four hundred.
Ito po yung ten centimos na B S P series. Ang komposisyon nito ay bimetallic aluminum bronze, center in copper nickel ring na may weight eight point seven grams, diameter na twenty-six point five millimeters, at ang thickness nito ay two point one four millimeters. At ang obverse at reverse naman, ito yung makikita nyo. Ang kailangan po ay isang pirasong ng two thousand reverse one A, brilliant uncirculated po kailangan. At babayaran po ito sa halagang two thousand five hundred. Narito po ang instruction kung gusto niyo magbenta ng barya sa amin. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R one two two zero one two, yan ang code para sa limang piso.
At ito naman po ang code para sa sampung piso, R R one two two zero six two. Call us every Monday, one to three P M.
Salamat po. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!